Parang, ah, parang kakaiba siya ngayon. Kaya meron. Anyway, mga kababayan ko, no, napasugod lang ako ng live stream because meron lang ako napansin at napuna. Anyway, kung yung napuna ko sana, ay napuna nyo rin, mga kababayan ko. No? At sa lahat ng mga manonood natin, well, thank you everyone na nandito ngayon. Napakaganda po ng ating pag-uusapan. Hopefully, sana nandito po kayo, mga kababayan ko. No? Okay, let's do this. Hmm, may nanonood kaya? Ilan kaya manonood ngayon? Uy, teka, parang Hagar, Hagardo Versosa yung itsura ko dyan, ah. Uh, Haggard, Hagardo Versosa nga. Hagardo Versosa nga yung face lock natin. <laughs> Hello ko po, Kuya Rina, Kuya June Castro. Yan, pasensya na kayo. Medyo Hagardo Versosa yung itsura natin ngayon, ha. Hindi tayo nakapag ano kasi medyo uh, stress-stress na tayo. Bakit nga ano sombrero ko? Cougars na ako. Right. So, oh, nako! Uh, <laughs> anyway, makipag, uh, ayan, wala akong chocolate para masarap kwentuhan natin. Kung wala akong chocolate para masarap, masarap ang kwentuhan natin, ha, mga kapatid. Let's see. Ako ang chocolate, teka lang. Ah, yun. Nakita ko rin sa wakas ang chocolate. <laughs> Eh, nako. Marami na naman magingit nito. Kutya, ayan, uh, B G lang. Salamat po, Tita Jo, Sawadika from Thailand. Ayan, nako, marami na naman magwawala sa akin ito, mga kababayan ko. Marami na naman. Promise. Marami na naman magwawala kay biyahe ni Koy nito. Nako, mga kababayan ko. Pagka, pagdidiskitahan na naman tayo ng mga D D shits after this. Nako, ayun na. Pagdidiskitahan na naman tayo nito. Pulang-pula. Ayan. Anyway, mga kababayan ko, please don't forget to like this live streaming, mga kababayan ko, para lagi kayong updated sa mga biyahe ni Koy Movements na gagawin natin ngayon, mga kababayan ko. Nag-manual uh, live streaming muna ako habang ginagawa ko yung P C. Kasi nagkaroon ako ng uh, konting uh, troubleshoot, no, regarding dun sa ano ko, sa camera. Medyo nagde-delay-delay yung camera ko. Pero hello po, Tita Jo, kamusta? From Switzerland. Maraming maraming salamat po. Baka maganda pag-usapan natin. Magchikahan tayo ngayon. Chika boom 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 do. <laughs> Alam niyo naman, si Biyahe ni Koy, laging may baon yan, mga kababayan. No? Laging may baon si Koy eh. Ang baon ni Koy lagi yung ano eh, matindi. Ayan, shoutout po sa inyo, Ma'am Imia, kay June Castro, Manny Recto, Ma'am Ninita O'Malley, Tita Jo from Thailand, Tita Joanna Twyler Wilfred from Switzerland, uh, Hazel Joy Geronimo, maraming salamat po sa inyo from Bulacan, and June Castro and Emilia Agustin, maraming maraming salamat po. No, mga kababayan ko. Abe, teka lang. Teka lang, kumakalma pa ako. No, mga kababayan ko. Sa mga kababayan natin na nanonood po ngayon, na ini-invite ko po kayo. No, na kayo, kung kayo po ay malapit diyan sa Danang, Vietnam. Andyan po ako sa December one. Oy, ito na, Danang, Vietnam muna ako ha. Nako. Nasa Danang, Vietnam po ako sa December one, mga kababayan. Okay? Hmm. Harap ng kinakain ko. Habang habang mabibuisit sa akin yung mga D D S na. <laughs> Hmm. Hmm. Hindi ko talaga palalampasin yung pambibuisit sa kanila ngayon. Dahil alam kong mabibuisit sila sa ibabalita ko. No, masakit to sa kanila. Ako. Puring-puri pa naman sila kay Sara. Hmm. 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 Puring-puri pa naman kayo kay Inday Sara Duterte. Tapos ang ending ngayon, eh, mapa, medyo tatagilid yung pambato nyo. No, mga kababayan ko. Anyway, please don't forget to like this live streaming, ha, mga kababayan, ha? Habang nag, habang nagtatakal ako. Para lagi kayong updated. <laughs> Habang lumalamon ako. Oh. Oh, sige. Hmm. Oh, ayan na, si Ma'am Alma Vasquez. Good evening po, F W, watching you from Saudi, uh, Saudi, from Bulacan Province. Maraming salamat po. Ayan, na-share na po. Maraming salamat sa mga nagla-like, ha. Lalike nyo ang ating live stream, mga kababayan ko. Sarap tayo nakain ko, no? Sana, sana di dito kayo, pwede tumagos yung chocolate dyan. Hmm. Pwede ko ibato yung chocolate dyan. No? Sana maibato ko yung chocolate dyan para makakain tayong lahat. <laughs> No. Mga kababayan. Hmm. Habang inaantay natin yung mga tropa natin, mga kapatid, ayos ko na pong balaan yung mga D D S. Pag napanood nyo to, Umpisahan nyo na magtago. <laughs> At magwala mamaya sa social media. At manggigil ng manggigil. No, umpisahan nyo na. Dahil uh, mamaya't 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 mamayain ko kayo sa mga bawat banat dito. At bawat diretsahang patutsada laban sa inyo, mga D D S. Tandaan niyo yan. Ito, eh, di ko, di ko tatantanan itong mga to. Diyos ko. Ngayon pa ba? <laughs> Ngayon pa ba? O, eh, lantaran na yung pambubudol. O, eh, ito na, hindi na sa akin nang galing, ha? Hindi na sa akin nang galing. Oo. Ayan, uh, palalamove mo yung sa akin weight ko. Sabi ni Kuya Jun Castro. <laughs> Kuya Jun. <laughs> Palalamove ko daw yung kay Kuya Jun. Abay, magpapaulan tayo dito sa Pasko sa mga uh, supporter natin, syempre. Yan, hindi ko makakalimutan yung mga taga-suporta natin, mga kababayan ko. Yung mga nagbigay sa akin ng, uh, ng, ng uh, pagkakataon na umabot sa ganito. Hindi ko kayo makakalimutan lahat. <laughs> Kung pwede ko lang kayong bigyan ng pasalubong lahat, binigyan ko na kayong lahat, mga kababayan. Hmm. Hello po, Miss Petchay. Maraming salamat po sa panonood. Ayan, ha. Hmm. Uy! Kuya Jun, maraming salamat kung naoperahan ka na. Naway uh, sana'y nasa mabuti kang kalagayan at uh, nagpapagaling ka na. I'm very happy no last time nagkita tayo. Medyo ika-ika ka, kuya eh. Ako, ako natatakot sa'yo. Hmm. Buti na lang. Naoperahan ka na, kuya. Anyway, let's set aside uh, kamustahan for portion for the meantime. No? Pag-usapan muna natin tong latest issue. At uh, boom na boom ang karir nito ni Bratinela, mga kababayan. Handa na ba kayo? Gusto ko dark chocolate. Yan, naka-dark chocolate lang ako. Hindi ako naka-ano. Hindi ako naka, ano, dark chocolate lang yung kinakain ko. Ito, boom na boom tong karir ngayon ni Inday, mga kababayan ko. Bibigyan ko ng ano, kahit man lang makapag, uh, ano ko ngayon, makapag isang content man lang ako sa inyo sa live stream, di ba? <laughs> At least nakapag-update. Hello po, Ma'am Elsie Adam Man. Hello, good evening po. Shoutout po sa lahat ng mga kasama dito, dito sa salon sa Saudi Arabia. Uy, maraming salamat, Ma'am Elsie. Kamusta kayo dyan, mga ano natin, beauty pa, beauty, uh, beautician natin dyan. Mabuhay kayo. Mm.
Hmm. Hindi ba nakakahiya yung, ah, pinapakain sa pamilya mo mula sa kasinungalingan? Ah, nasa nagdadala ng tao yan eh, to be honest. Kung nagsisinungaling ka, well, nasa sa'yo yun. Pero kung hindi ka nagsisinungaling, well, pagpapalain ka dun. Ganun lang yun. No? No, para sa akin ha, ganun lang yun para sa akin. Pero kung, ah, kung yun ang tingin mo, para sa sarili mo, well, di ko alam, di ba? Teka lang ha. Hmm, huwag kayong mawawala dyan. Hmm. Eh, aray ko, sakit, aray. Yan. May ano eh, may mga nagsasabi na puro kasinungalingan. Well, tayo naman, hindi naman kasinungalingan yung sinasabi natin. Kasi, we are standing for the truth, mga kababayan ko. And the truth is, meron tayong basis. At yung basis na pinanghawakan natin, yung pinambabangga natin sa kanila, na hindi nila matanggap-tanggap pag binabangga natin sa kanila. Yan ang totoo doon, mga kababayan ko. Now, the, the real question and the question for ngayon is, si Sara ba ay budol? O, anong kasinungalingan doon? Nagsalita ba ako ng kasinungalingan doon? Well, malalaman niya mamaya kung totoo o hindi sinasabi ko. Hmm. Bakit? Kasi unang-una po sa lahat, mga kababayan ko, ito po yung sabi. Vice President Sara Duterte, binoljak sa budol style. Hmm. Mga kababayan ko, binoljak sa budol style itong si Sara Duterte. Ang tanong dito, totoo ba to? Well, mga kababayan ko, according sa balita, mga kababayan ko, ito po, mga kababayan. Ulitin ko ha. Umpisa na natin to. Kinundina ng dalawang mambabatas, mga kababayan ko. Ito, kinundina ng dalawang mambabatas, mga kapatid ha. Mambabatas ha, makinig po kayo. Kinundina ng dalawang mambabatas si Vice President Sara Duterte sa pahayag nito na hindi dadalo sa pagdating ng Quadcom Committee hearing ng Good Governance and Public Accountability. Matapos yan sa pagsulpot niya sa hearing ng tatay niya, mga kababayan. At ngayon, mga kapatid, ay uh, muli na naman pong lumilihis ang inyong inday. Saan, mga kababayan ko? Sa pagtatanong ng ating mga uh, congressman. Tila po ba iwas na iwas si Inday, mga kababayan ko, na pag-usapan ng tungkol sa pera sapagkat hirap na hirap siyang sagutin ang mga bagay na yan. Mga kababayan ko, sabi kasi dito, mga kababayan ko, uh, uh, sa, sa pagdinig at iniimbitahan siya ng uh, Quadcom, mga kababayan ko, nitong November, nasa November, bukas sana, bukas sana, na November twenty, bukas sana, November twenty, uh, kine-questionin sa kanya at itatanong sa kanya yung uh, kanyang six point one two point five million confidential fund noong twenty twenty-two at twenty twenty-three.
Mas matindi pa pala to mga kababayan ko ha. Hindi lang po ito one hundred twenty-five million talks. Hindi lang po ito one hundred twenty-five million ang pinag-uusapan natin dito. Bagkus mga kababayan ko, meron po palang six point twelve point five million confidential fund. Ang tanong naman kasi dito, saan nga ba talaga napunta yan? Bakit ayaw mo aminin? Simpleng bagay lang naman dapat nang aminin kung talagang saan napunta ang confidential fund. Diba? Oh, sabi pa dito, mga kababayan ko, naniniwala sila House Assistant Majority Leader Representative Jay Khonghun at House Deputy Majority Leader Representative Paolo Ortega V na ang pagtanggi ni Duterte na dumalo sa isang hakbang upang makaiwas sa pananagutan. Correct. That's the reality, mga kababayan ko. Ano? Sino naman si ano eh, eh ano naman, babanggitin na naman at tatanong na ng tata- isa lang naman ang tanong sa kanya, nasan si Piattos? Oh, sabi pa dito mga kababayan ko, walang masama sa affidavit pero ang problema yung budol style niya na sinasabi niyang hindi niya iniimbita, hindi siya hindi siya iniimbitahan. Pero ngayong may pagkakataon siyang liwanagin ang issue, ayaw niyang humarap. Kung walang itinatago, bakit hindi kayang sagutin ng harapan ang mga kong ang Kongreso at ang taong bayan? Alam mo, takot na takot si Sara Duterte humarap sa ganyan, mga kababayan ko. Sa totoo lang, takot siya. The reason why, mga kababayan ko, may mga tinatago sila na mahihirapan na ibunda, na mahihirapan silang idepensa sa taong bayan, mga kababayan ko. Katulad nito, mga kababayan ko, sinabihan siya ng mga kongresistang budol. Doon pala nanggaling yung salitang budol, mga kababayan ko. Because ayaw umaten ni Inday. Binubudol niya yung taong bayan. Samantalang ang lalakas ng loob magrally ng mga walang kwentang vlogger niya dyan. Gumagawa ng ingay sa social media, bumabakbak sa Marcos administration, gumagawa ng ganito. Pero ngayon, tatanungin, ito pinakamasarap na tanong eh, sa lahat eh. Kung ang Marcos admin sinasabihan nilang magnanakaw at wala silang basihan at wala silang patunay, mga kababayan ko, ganun na lang nila bastusin. Ngayon, bumabalik sa kanila yung karma na tinatanong naman sila, asan ang pera ng taong bayan at saan nyo dinala ang six hundred twelve point five million confidential fund? Hindi nyo masagot-sagot. Panay kayo, ano, panay kayo, ano, mga kababayan ko, deny. Mga kababayan ko, ganyan po, ganyan po kasimple, di ba? Isipin nyo nga yun, mga kababayan ko, pera yan ng taong bayan pero hindi nila masagot ng harap-harapan.
Oh, sabi pa dito, sa halip na dumalo si Duterte sa at uh, sa halip na dumato, na dumalo si Duterte na magsumite ng kanyang mga affidavit sa komite, ayan, na, mga kababayan ko, naniniwala si Ortega sa pagsumite ng affidavit ay isang tak, uh, taktika, isang taktika upang makaiwas ang mga upang makaiwas ang mga tanong at pag-uusisa ng mga mambabatas. Correct. Tama kayo dyan. Isang pambubudol na naman ito sa isang pambubudol na naman ito sa ngalan ng panawagan na sumagot si Vice President Sara Duterte dahil gagamitin ang affidavit para makatakas at hindi makapag-appear sa mga hearing, mga kababayan ko. Hindi ito sapat para liwanawin, liwanawin ang mga issue ng mga confidential funds. Harapin niya ang mga ang taong bayan, ang publiko, ang Kongreso, aniya ni Ortega. Sa isang press conference noong nakaraang linggo, sinabi ni Duterte na hindi siya dumalo sa nakaraang pagdinig ng komite dahil hindi naman hindi naman imbitado. Ang isang isang beses lamang umano siya inimbitahan at hindi naman tinanong ng mga kongresista ang kanyang naranasang uh, naranasan ang uh, ano hindi naman uh, hindi naman tinanong ng mga kongresista kaya nasayang lang ang oras aniya ni Sara Duterte. Dumalo si Duterte sa pagdinig noong September eighteen, mga kababayan ko. Subalit tumanggi ito manumpa, mga kababayan ko, at magsabi ng totoo. Mga kapatid, kaya hindi tinatanong, kaya kaya hindi tinanong ng mga kongresista. Muli itong inimbitahan sa sumunod na pagdinig, subalit sumulat ang sa komite na hindi siya muling dadalo sa pagdinig ng House Quadcom Committee, Huwebes, November fourteen. Ay uh, sorpresa, November fourteen, sorpresang nanood sa personal si Duterte. Kaya inabot siya, ano? Inabot siya ng uh, sekretarya na imbis uh, imbis na ang imbis na siya ang pumunta. I'm sorry. Ayan, sabi pa dito, pero isang panayam sinabi ni Duterte na hindi ito dadalo. Bababa naman ba, sabi sabi naman ni Ortega. Baba, babala naman babala naman ni Ortega kung magpatuloy ang uh, pag-iwas, lalong magdududa ang publiko. Huwag na nating hayaan ang mga budol tactics ay maghari. Hmm. Mga kababayan ko, alam niyo sa totoo lang, ito ha, ito mga kapatid, na makinig kayo. Maliwanag po sa House, uh, uh, sa Quadcom Committee, mga kababayan ko, yung ginagawa po nila. Yung pambubudol po na ginagawa ni Inday Sara Duterte. Sa totoo lang, mga kababayan ko, dito pa lang po eh, mga kapatid eh, yung ayaw niya pong manumpa, ba't magsabi ng pawang katotohanan, ay tila po ba ginagawa po niyang ano, mga kababayan ko, ginagawa niya pong issue, mga kapatid.
Ay, dahil keso daw, uh, preparation daw yun para sa preparation daw yun sa pag, uh, impeach sa kanya, preparation daw yun. Actually, ang panunumpa is uh, manunumpa ka sa Quadcom na magsasabi ka ng totoo. Mga kababayan ko. Yun lang naman po. Kaya hindi nga po nanunumpa si Sara kasi bakit? Anything na sasabihin niya, anything na, na ipapalusot niya ay pwedeng maging laban sa kanya. Ngayon, the question sa mga D D S, sino kaya na nambubudol? Si Marcos nga ba o si Duterte? Tanong ng tao, mga kababayan ko. No? Tanong ng tao, kung si Sara Duterte ay takot sumagot doon sa mga parata, mga, sa mga hindi, hindi mga paratang sa kanya na nais niyang mapatunayan na wala siyang pagkakasala, mga kababayan ko, eh bakit hindi sumagot yung bata niyo? Samantalang nung si Pangulong Bongbong Marcos ang binabanatan ninyo sa social media at inaaraw-araw ng mga magagaling, abay, ang titindi mga kababayan. Di ba? Ang titindi. Halos araw-arawin sa social media ang pagbanggit sa Pangulo at sa unang ginang na sila ay magnanakaw at nagkakamal ng pera ng taong bayan. Ngayon, sino ang totoong nagkakamal ng pera ng taong bayan? At sino ngayon na nagkakamal at gumukuha, kumukuha at nagnanakaw ng pera at pondo ng taong bayan? Tanong ko lang kay Maharlika, kay Mark Lopez, kay Trixie. At doon pa sa mga vlogger nila. At doon sa mga vlogger nagtatapang-tapang na sumisigaw sa EDSA, sino ngayon ang totoong magnanakaw? Sino ngayon ang gumagawa ng anomalya sa bansa natin? Kung mismo ang nakaupo at kaalyado ninyo ay hindi masagot-sagot ang mga perang hinahanap sa kanya. Simple lamang yan mga kababayan ko. Isang one hundred, isang six hundred, isang six hundred, oh, wait lang. Isang six hundred twelve point five million pesos lamang ang tinatanong sa kanya. Katanungan na hindi masagot-sagot ni Inday Sara. Trivia lang. Yung spokesperson niya nagbitaw na. Yung mga bata niya sa DepEd nagbitaw na. Sino kaya ang susunod na bibitaw? Baka siya na. Kaya mga kababayan ko, maging mapanuri po tayo sa ating mga tinitignan. Tignan po natin kung tama ang ginagawa nila. Kung mabuti o tama o mali, mga kababayan ko, hindi po masama ang magpuna. Hindi po masama ang tumingin sa kanila at hindi, hindi rin po magiging masama, mga kababayan ko, ang pagtatanong, lalong-lalo na kung anong ginagawa nila sa pera ng taong bayan. Wala pong masama kung tayo po'y mag-usisa. Wala pong hindi po masama kung tanungin po natin sila. Because sila po ay ano, trabahante o trabaha, trabahador ng taong bayan. Sapagkat tayong mga Pilipino ang siyang dapat na may matuto at may alam. Kaya mga kababayan, maging wais po tayo, mga kapatid, sa panahon na, sa panahon na ito. Dahil maraming manloloko, lalong-lalo na yung mga buhay at totoong buhayang politiko.
Sa panahon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos, nais niyang linisin yan. At ngayon po mga kababayan ko, nakikita po natin ang totoo at ang pawang katotohanan lamang. Kaya mga kababayan ko, maraming salamat po. Ako po si Biyahe ni Koy T V. Maraming salamat sa short, sa short video na to. Naway sana'y nagustuhan mo. Please don't forget to like, comment, share, and subscribe mga kababayan ko. Alright? Ako po si Biyahe ni Koy. Kita-kits po tayo muli. Okay. Yan na. Uh, kay Piattos siguro napunta yan. Anyway, mga kababayan ko, no, maraming salamat nga pala sa mga tao, mga tropa natin nandito ngayon, sa mga sumama sa akin sa short live streaming ko. I'm very busy tomorrow because I have a uh, commitment with Mayor Sonny Trillanes. Hopefully na ma-understood nyo, mga kababayan ko. Pero huwag kayong mag-alala, no, mga kababayan ko, magkikita-kita tayo, okay? Sabi dito, kanina may vlogger na matanda, akala niya alam niya lahat. Uh, wala namang alam sa Pinas. Uh, Chipsy Tips. Eh, di ko alam yan, bro. Pasensya na, ah. Hindi ko masyadong uh, kalkulado yan, pare. Eh, ano yan, kung ano man yung pinaghuhugutan nyo, eh, yun na sa inyo na yan. <laughs> Diba? Anyway, maraming maraming salamat po, no? And, uh, I'm very thankful. Nandito po kayo. Okay? Magpapaalam na po ako. Maraming salamat po. Ako po si Biyahe ni Koy. Thank you very much. Ang Kusina Servidora. Magkita-kita po tayo muli. Susunod natin pagkikita dito lamang yan sa aking channel. Okay? Mga kababayan ko, maraming maraming salamat po. Kita-kits po tayo, mga kababayan. Okay, bye-bye. See you tomorrow, guys. Magpapaalam na po ako sa inyo. Agahan ko sa susunod na biyahe natin. Pagbigyan mo muna ako ng twenty, birthday ng anak ko eh. Ha, okay? Maraming salamat po. Bye-bye.